So good morning! Good morning dito sa Germany at magandang hapon sa Pilipinas. So ayan, nandito tayo sa aking garden na naman dahil at least huminto na yung ulan dahil magdamag. So ayan, meron tayong ipipick na mga vegetables. Kahapon pala, kahapon ba yun ng isang araw, nagpick pala ako ng tomatoes. Pero meron na naman akong ipipick na mga tomatoes at ibang vegetables. Kaya ayan, nag-alala talaga ako mga kamisis sa aking mga vegetables, lalo na yung mga kamatis pag panay ulan. Tapos ayan, medyo malamig yung weather. Ayan, dahil nasa summer stage pa kami pero wala, puro ulan kami at ayaw ng mga kamatis ko na laging umuulan dahil nalalanta yung mga bunga at saka yung mga branches nila. Kaya ayan. Kaya hindi ko pa ma-enjoy. <laughs> Tapos ito na, maulan na sila, umuulan na. So ayan, ito yung aking garden. Tingnan mo, <laughs> ang laki. Kahapon, hindi pa to ganito kalaki ha. Pero ngayon, sobra ng laki. <clears throat> So ayan, meron tayo dito <laughs> dalawa pang malalaki. So meron tayong tatlo. Ayan. So pag ang zucchini talaga, um, kung konti lang kayo, dapat isang piraso lang ang itanim nyo guys dahil ang bilis talaga. At saka pag mamunga sila, grabe, sunod-sunod, walang tigil yan. Kaya halos nga every two days lang ako makapag-harvest na ako na naman. So meron tayong maliliit na dalawa. Ay, tatlo pala to. Pala dito sa gilid.
Oo. Oh. Pick na natin. So, meron tayong apat. Ang dami kong sa bahay. So, saan tayo ulit? So, dito na naman tayo sa ating mga kamatis. Dito parang may i-harvest din ako na zucchini. Dito guys, dahil tatlo tong puno ng zucchini ko. Kaya ito, kailangan natin tong i-harvest na rin. Ay, nasugatan ko yung isang maliit. Hmm. Dalawa to eh. Ito yung isa dito. Ayan. Hmm. So, <laughs> ang daming zucchini, Diyos me. Hindi na yan. Ayan o, kinain ng snail oh. Ayan. Kinain ng mga slug. So, meron <laughs> tayong, my God, ang daming zucchini guys. Oh. Kamatis sa ating basket. Tingnan natin ito. Yan ang ating. Tapos, dito tayo. Ito yung ating maraming kamatis. Dito, marami na rin akong i-harvest. Yan o. Ang ganda, di ba? Mm. Yan. <clears throat> Mm-hmm.
Na, ating harvest, ang dami. Ito, diba? Tanggalin na lang natin to guys dahil alam ko bakit. Ayan o. Sa sobrang guwang, sobra siya kayo kaguwang, nagdiki na siya. So, tangtangon na. Siya. So, bugnaw-bugnaw jud ang hangin guys. Mao ni akong kakuanan sa akong kamatis no, kay daghan pa kay bunga nga hilaw. Unya ang panahon, wala nagsige ginuwanay, magduha na ka semana. Hina karon bugnaw-bugnaw ang hangin. So dili siya maayo sa kanang di siya maayo sa kamatis ug ani ang weather. Kay mga lata, mga lata na ang mga stem ani. Nagsugod. Ang didto nga side nagsugod na gud siya. Gamay tag next week, karon nga week mo init na no. So nara ato ang harvest na pod, daghan na pud tag harvest nga kamatis. Niadto lang kung usa ka adlaw nakapag-harvest, karon naa na pud ta. So karon akong zucchini daghan kaayo, ang daming zucchini kong mga na-harvest. So itong gusto ko ng na kamatis na to guys, dahil pag nahinog, ay no, magpungpong talaga sila. Yung mabibili mo sa supermarket na ganito nakapungpong, yun ang maganda. So, ayan. Kaysa dito sa isa, magpungpong man siya, pero hindi talaga nag, ano, paunti-unti lang yung hinog. At least ito, naka-harvest ako ng isang pungpong. So, ayan, ang dami pang mga hinog na yan. Ayan o, ang dami pa. Ayan. Dami pang bunga, at saka nagsibungahan pa sila. Kasi, tapos yan. Okay lang sana guys kung uulan tapos hindi malamig yung hangin. Malamig kasi. So dito tayo sa ating, pakita ko naman sa inyo guys yung aking paprika. Ayan, ang liit ng puno pero ang daming bunga. Ayan o. Ayan, yung malalaki yan. So lahat to bell pepper or paprika na tinatawag namin dito sa Germany ay paprika. So ayan. So ito yung harvest natin. <laughs> Ayan yung harvest natin. Uh-huh. Diba? Ang dami. Ang dami na naman. Kaya magbilis na tayo. So ayan.
Hindi ko alam guys kung ready na ba i-harvest yung aking uh, onions kasi ang lalaki. Pero parang ready na yata. I-harvest na lang natin, no? First time kong mag-harvest na itong aking sibuyas. So ayan, first time natin i-harvest ang ating sibuyas Bombay. Itong malaki ang unahin ko. Ala, ready na siya. Ang laki. Ah, Diyos ko, ang laki. Ala. Tuwang-tuwa. Meron pa siyang may maliliit pa. Pero pwede naman siya i-harvest na. Hala. Hmm. Yan o. Liit. Harvest natin. Ano ba dito? Hmm. Ayan. Pwede na talaga siya guys. Grabe. First time ko lang itong magtanim ng sibuyas Bombay. Hala. Hala. Pwede na siya. <gasps> Wow. O M G. Gosh. Tuwang-tuwa ako. Ano siyang maliliit. Oh. Oh, diba? Ano siya? Dito. Ito. Maliliit. Meron na nga siyang, wala na siyang dahon. So, it means ready na talaga siyang harvest. <laughs> Hala, marami-rami rin na nga. Ay, nako. Next summer, guys, damihan ko nito. Dahil marami akong pagtaniman. Pagtaniman. Ayan. Dito to sa ilalim yung iba eh. Natabunan ito. Wala nang dahon. Ayan. Ito, liit. Natabunan kasi ng mga ano, iba kong mga tanim. Ay, meron pa dito hindi ko nakita. So, ayan. Ayan oh. Ay, grabe siya. Maliliit. Maliit pa siya. Merong hindi siya luma lumaki. Ito, pwede na siya. Kunin na natin. Ano pa yan dito? Anak ko.
O, diba? Ang ating sibuyas. Ah, libre na naman kami ng sibuyas. First time ko pa naman itong magtanim. Grabe talaga siya. Hi! Cheese! Padami ang ating harvest today. So, meron tayong zucchini, meron tayong kamatis, meron tayong sibuyas. So, ayan. May idea na ako na next time, next summer, ayan, damihan ko nang magtanim ng sibuyas. Tinanim ko yan from seeds. Pinatubo ko yung seeds. So, ayan, tinanim ko lang. Nag-try lang ako kung, kung ano bang itsura, kung mabubuhay ba siya. Ayan, nabuhay siya. So, next time, magtanim din ako ng bawang. Tapos, damihan ko na ng sibuyas para hindi na kami bibili ng sibuyas kasi gustong-gusto ni Mister yung red na sibuyas. So, ayan. Ito, ang laki. Tingnan nyo, ang laki. Diba? Oh. So, kaya din ako nagmagpursiging magtanim, guys, dito sa aking garden. Dahil gusto ko rin na makatulong sa aming araw-araw na bilihin. Kahit dalawa lang kami, pero lalo na sa kamatis, masyado kaming uh, magastos pagdating sa kamatis. Kasi nga, guys, uh, nag, uh, ano kami, nag pagsalad pag tuwing gabi. Yun ang inaano namin pag dinner, yung salad. Uy, ba't merong puti? Ba't merong puting sibuyas? Ha? May puting sibuyas o puti pa siya? Hindi pa siya nag ano. Di nga. Yan o. Puti. Nakita ko. <laughs> Binunot ko, ba't siya puti? Nag-iisang puti. So, ayan. Dahil gusto ko ring makatulong kahit ano, kasi pamahal ng pamahal ang bili. Hindi lang sa Pinas, dito rin sa ibang bansa. Buong mundo ramdaman ang pagmahal ng mga bilihin. Kaya, ayan, uh, nag-i-enjoy din naman ako sa pagtatanim at isa pa, nakakatulong din sa aming araw-araw. Kaya yan. So, ito yung buhay ko dito sa Germany. Um, hindi naman kako magara yung buhay, pero at least nag-i-enjoy ako sa simple. Yung ganito na meron akong pagtaniman, meron akong garden. Dahil isa to sa aking libangan at masaya ako dahil ang ganda ng mga harvest ko lagi pagdating sa mga aking mga tanim. Ayan. Tapos, uh, uh, ito yung gusto ko rin na pagdating ng the future, pag magretiro na kami ay dun sa Pinas, may meron din akong ganito na pagtaniman ng mga vegetable. Ayan. Itong harvest today. Hugasan ko lang tong ating sibuyas, no? Ayan. Ang dami kong zucchini. Marami pa akong zucchini sa bahay. Siguro yung iba ipamigay na lang namin.
Sa mga kakilala namin sa gym. Tapos antayin ko yung kapitbahay namin nandito, yung nagbabantay ng uh, pusa namin pag mag-holiday, bigyan din namin ng ano, nag-holiday din kasi sila kaya wala sila dito. Hindi ko sila mabigyan, kaya ayan, antayin ko na lang. So ayan. So yun lang. So yun ang aking kwento. Ang aking kwento na pagdating sa mga ganyang mga lupa, dahil kung sila pa yung ang hindi pa ang may-ari ng lupa, yun pa ang mag, matigasan. So ayan, di ba? Sila pang maki magtigasan ng mga ulo. Magtigasan ng ulo. So, so yun lang guys. Thank you for watching. See you next video. Bye-bye.